Ang International East ay pumapasok sa isang bago at mapanganib na yugto. Ang Israel, na dating nakatuon sa mga banta mula sa Iran lamang, ngayon ay nahaharap sa mga pag-atake mula sa ibang mga bansang Arabo. Sa isang kamakailang insidente, isang drone ng Yemen ang nasagasaan bago pumasok sa espasyo ng Israel. Nangangahulugan ito na ang tunggalian ay hindi na nakakulong sa dalawang panig lamang. Ang lumalaking kumpol ng mga Arab na bansa, lalo na ang mga grupo tulad ng Houthi, ay nagdaragdag ng mga banta sa rehiyon. Sinusuri ng ulat na ito kung paano magsisimula ang mga pag-atake na ito, kung sino ang maaring nasa likod ng mga ito, at kung saan maaring sumunod ang mapanganib na trend na ito. Maaring itinigil ang drone ng Yemeni bago matapos ang pagkawasak, ngunit ang epekto nito sa politika at estratehiko ay minimal. Sa unang pagkakataon sa kamakailang memorya, ang Israel ay direktang na-target ng aksyong militar na minarkahan ang isang makabuluhang paglawak sa regional na poot. Opisyal na inilalagay ng kaganapang ito ang Yemen sa lumalaking listahan ng mga bansang Arabo na hindi na lamang tumutugon sa mga posisyon ng Iranian at Israeli ngunit nakikialam at kumikilos ng nakapag-iisa. Ang gitnang silangan ay mabilis na nagbabago at ang pagdating ng mga bagong manlalaro sa tarangkahan ay nangangahulugan na ang isang malaking puwersa ay muling kumikilos. Ang Yemen ay hindi isang ligtas na kanlungan para sa labanan. Sa loob ng maraming taon, ang bansa ay nakakulong sa isang malupit na digmaang sibil sa pagitan ng mga gobyernong naiintindihan ng mga tagalabas at ng kilusang Houthi na hinati ng Iran. Kinokontrol na ngayon ng mga Houthi ang malaking bahagi ng hilagang at silangang Yemen, kabilang ang kabisera, ang Sanaa. Sa paglipas ng panahon, sila ay umunlad mula sa isang lokal na insurhensya tungo sa isang malakas na puwersa na may kakayahang i-disable ang mga mission at drone na malayo sa mga hangganan ng Yemen. Ang kanilang mga target dati ay binubuo ng infrastruktura ng langis sa Saudi Arabia at mga commercial sales outlet sa Black Sea. Ang pinakabagong shot na inilunsad sa Israel ay kumakatawan sa isang karagdagang pagguho ng pag-access sa pagpapatakbo nito na nagdadala ng isang ganap na bagong antas ng presyon sa puso ng isang marupok na rehiyon. Ang nagpapagulo sa situation ay ang kaduda-dudang pinagmulan ng U A V. Maraming mga analyst ng depensa at mga mapagkukunan ng seguridad ang nagmumungkahi na ang drone ay nagmula sa teritoryong kinokontrol ng Houthi. Bagamat ang grupo ay hindi gumawa ng anumang opisyal na pag-angkin ng responsibilidad, ang sasakyan, altitude, at disenyo ng sasakyang panghimpapawid ay mukhang katulad ng ginamit sa mga nakaraang operasyon ng Houthi. Dahil sa kanilang kasaysayan ng mga sandata ng drone, hindi makatwiran ang pag-atake sa faction na ito. Ang Houthi ay nakabuo ng individual na drone build at launch ng mga kakayahan. Ang ilan sa mga ito ay namodelo pagkatapos ng Iranian solution. Ang mga drone na ito ay walang bayad, mobile, at may kakayahang i-deploy sa ibang mga bansa. Naipakita na ito sa mga nakaraang pagpupulong sa buong rehiyon. Ang tugon ng Israel sa banta ay direkta at sinadya.
Sinusubaybayan ng sistema ng pagtuklas ang U A V hanggang sa makarating ito sa airspace ng Israel at nagpaputok ang mga piloto upang harangin ang bagay bago lumitaw ang anumang abnormal na banta. Ang drone ay pinaputok sa ibabaw ng international na tubig kung saan binibigyang diin ng opisyal ang kanyang kahandaan at kakayahang tumugon sa mga katulad na banta mula sa malalayong teritoryo. Bagamat hindi nagdulot ng anumang panganib ang pagpapaputok, walang alinlangan na kasangkot ang mas malalaking pagsasaalang-alang. Natagpuan na ngayon ng Israel ang sarili na pinilit na maglaan ng mga mapagkukunan at atensyon sa mga banta na umuusbong mula sa itaas ng perimeter nito. Mahigit one thousand five hundred kilometro ang layo ng Yemen, ngunit ang impluwensya nito ay umabot sa mga panseguridad ng Israel. Ito ay hindi na isang bagay ng maginoo linya ng depensa. Ang pag-atake ay isang malinaw na halimbawa kung paano hindi nahadlang ang distansya sa bagong digmaang ito. Ang Salungatan, na dating nakakulong sa Levant, ngayon ay kumalat at umabot sa mga target sa Timog Saudi. Ang simbolismo ng paglahok ng Yemen ay ang pinakamalaking pag-alala. Sunwell. Karamihan sa mga banta ng militar sa Israel ay nagmula sa Iran o mga proxy group tulad ng Hezbollah sa Lebanon at Hamas sa Gaza. May coordinated man o hindi, ang pagkilos ng Yemen ay nangahulugan ng napakalaking kalayaan para sa mga aktor ng Saudi na gawin ang mga bagay sa kanilang sariling mga kamay. Ipinapaliwanag nito ang pagbabago sa politika sa rehiyon. Ang mga grupong Saudi na dating gumanap sa timog na mga tungkulin sa mas malawak na labanan ngayon ay namagitan ng may higit na kalayaan at kasanayan. Ang bawat bagong pag-atake mula sa ibang direksyon ay nagdaragdag ng pagiging komplikado sa mga estratehikong calculation ng Israel at higit na nagpapahaba sa nakaunat na nitong defense apparatus. Mula sa isang madiskarteng pananaw, ang pagsalakay na ito ay maaring magsimula ng isang bagong pattern. Ang drone warfare ay hindi lamang mahirap tuklasin, ngunit mahirap ding tuklasin na ginagawa itong mainam na tool para sa mga grupong nagpapatakbo na may limitadong mga mapagkukunan ngunit mataas ang motivation sa politika. Ang katotohanan na ang Yemen ay nagawa at handa na subukan ito ay nagdaragdag din ng mga pagkakataon ng isang kinakalkula na misyon, kung saan ang isang maliit na drone strike ay maaring magresulta sa isang mas malaking tugon ng militar, lalo na sa panahon na nasa ilalim ng matinding banta. Ang mas malaking geopolitical na konteksto ay hindi rin maaring balewalain. Habang walang kumpirmasyon ng isang direktang link sa Iran sa particular na pag-atake, ang ideological at logistical link sa pagitan ng Malupit at Houthi ay nananatiling malakas. Matagal nang hinahangad ng Iran na palawakin ang impluwensya nito sa pamamagitan ng mga regional na proxy na ang Yemen ay nagsisilbing angkop na plataporma. Kung ang Iran ay magbibigay ng material na suporta o estratehikong direksyon, ito ay makakaayon sa mas mahabang pattern ng asymmetric pressure laban sa Israel.
Kahit na ang kamay ng Iran ay nananatiling nakatago, ang katawan nito ay umuunlad at tumutugon sa isang iba't ibang ngunit matatag na mensahe. Inulit nila ang kanilang karapatan sa pagtatanggol sa sarili at binalaan ang lahat ng partido na isaalang-alang ang karagdagang pagsalakay. Sinimulan na rin ng gobyerno ang pagbuo ng mga protocol sa pagtatanggol sa Hilaga, naghahanda para sa isang potential na pagtaas sa mga pag-atake mula sa Yemen at higit pa. Iminumungkahi ng opinyon ng publiko na ituturing ng Israel ang hinaharap na pag-atake ng drone mula sa malalayong aktor bilang isang banta. Ang mga insidente ng drone sa Yemen ay hindi lamang isang tactical na hamon. Ang ito ay isang madiskarteng kinakailangan. Mas malaki ang mapa ng salunggatan, mas mahaba ang listahan ng mga artista, at ang halaga ng pagbabasa ng sandali ay maaring maging sakuna. Sa ganitong pag-unawa, dapat nating suriin kung paano umaangkop ang insidenteng ito sa mas malaking pagbabago sa participation ng mga Arabo at kung ano ang ibig sabihin nito para sa patuloy na katatagan ng rehiyon. Ang pinakabagong pag-crash ng drone mula sa Yemen ay maaaring hindi nagdulot ng pisikal na pinsala, ngunit ang estratehikong epekto nito ay kaagad. Direktang nasagasaan ang drone crash bago ito makarating sa Israel. Walang nasawi na buhay, hindi na-trigger ang mga alarma, at walang mga gusaling nasira. Gayunpaman, ang parehong puwersa na ito ay ginagawang makabuluhan ang insidente. Ang mga sistema ng pagtatanggol ng Israel ay nagpapakita ng kanilang kakayahang i-neutralize ang mga pagbabanta bago sila maging emerhensya. Ang katotohanang walang mga sibilyang kapaligiran ang nasira ay nangangahulugan ng pag-unlad ng mga kakayahan ng Israel sa pagdadalubhasa at pagharang. Sa kabila ng kakulangan ng pagkawasak, malinaw ang mensaheng ipinadala ng pag-ataking ito. Ang mga bansang Arabo ay hindi na mga pasibong tagamasid sa tunggalian sa Israel. Nagiging aktibo sila at hindi na makialam. Ang Yemen, na matagal nang nasangkot sa isang digmaang sibil, ngayon ay nasa gitna ng geopolitical contest na ito. Sa pamamagitan ng paglapag ng drone sa Israel, sumali ito sa lumalaking listahan ng mga panrehiyong aktor na may kakayahang magbanta sa seguridad ng Israel. Ang pagbabagong ito ay nangangahulugan na ang mga tagapagtanggol ng Israel ay dapat na ngayong isaalang-alang ang isang mas malawak na perimeter ng mga posibleng pag-atake. Higit pa sa traditional na silangang harapan kasama ang Hezbollah sa Lebanon at ang nagbabantang banta mula sa Gaza, dapat na ngayong makisali ang Israel sa mga pangmatagalang banta mula sa peninsula ng Saudi. Ang mga implication para sa pambansang seguridad ay malalim. Ang pag-atake ay maaari na ngayong magmula sa mga hindi inaasahang direction na pumipilit sa Israel na bumuo ng mga protocol ng radar at pagbabanta nito. Ang bawat bagong harapan ay nagpapalawak ng kahandaan ng Israel at humihingi ng higit pa mula sa umiiral nitong militar. Bagamat ito ay totoo sa technical, ang decision na huwag i-activate ang mga air engine ay maaari ding magkaroon ng psikolohikal na epekto. Nag-aangat ito ng mga tanong sa mga madlang Israeli tungkol sa kung paano tinutukoy at binibigyang prioridad ang mga banta. Habang dumarating ang mas maraming drone mula sa malalayong teritoryo, maaari silang makagambala at magdulot ng banta.
Ang mga tanong na ito ay nagdaragdag sa puno na ng mga anekdota na nakapalibot sa rehiyon. Dapat balansehin ng gobyerno ng Israel ang transparency at conviction sa tungkulin nitong protektahan ang operational security. Ang mas malalim na panrehiyong dimension ay nagdudulot ng mas malaking problema. Ang mga pag-atake ng drone ay hindi isang asset na ibinukod ng mga bantang militia. Ang banta ng Iran ay may matagal ng logistical at strategic na suporta mula sa paniniil. Ang suportang ito ay nagpapahiwatig ng pagbebenta ng armas, pagbabahagi ng katalinuhan, at pagsasanay sa pagtatanggol ng drone. Bilang isang resulta, ang Irania ay nakakuha ng isang foothold sa silangang Arabian Peninsula at isa pang trigger upang ilipat ang Israel ng walang confrontation. Gamit ang mga grupong ito, epektibong pinalalawak ng Irania ang pag-access nito, kaya pinalalakas ang mga madiskarteng intention nito para sa paniniil. Ang solusyon na ito ay walang kaugnayan. Maaring baguhin ng Iran ang panloob na istruktura nito at makamit pa rin ang mga layunin nito. Ang kalabuan na ito ay nagpapalubha sa mga diplomatikong tugon at ginagawang mas mahirap ang pagpigil. Ang paghihiganti ay nagiging mas mahirap online kapag ang anumang pag-atake ay maaring maging independyente. Hindi inililihim ng Israel ang mga motibo nito. Inulit ng mga opisyal na tagapagtanggol na inayos ng Iran ang mga pag-atakeng ito. Sinasabi nila na ang technological na pagiging sopistikado ng mga drone, ang tiyempo ng mga pag-atake, at ang coordination sa maraming larangan ay tumutukoy sa sentralisadong pagpaplano. Ginagawa nitong pangunahing palaisipan ang pinakabagong pagkakataon. Ang diskarte ng Iran ay hindi lamang kasangkot sa pag-atake sa Israel. Ang idea ay lumikha ng patuloy na presyon, subukan ang mga depensa, at ikalat ang mga mapagkukunan ng Israeli sa maraming larangan. Ang mga taktikang ito ay mayroon ding implication sa politika. Upang makisali sa mga bansang Arabo sa labanan, muling hinuhubog ng Iran ang labanan. Hindi na lang Tehran versus Jerusalem. Ito ay nagiging isang malaking pakikibaka sa pagitan ng Israel at ng mundo ng Arabo. Ang balakid na ito ay maaring humantong sa higit na suporta ng milisya, gawing radical ang mga lokal na komunidad, at ihinto ang pagsulong ng rehiyon sa kapayapaan. Ito ay lilikha ng isang kapaligiran kung saan ang pagdami ay nagiging mas malamang at ang diplomasya ay may mas kaunting mga entry point. Ang pakikipagtulungan sa Alemanya at Iran ay nagtataas din ng mga katanungan tungkol sa papel ng ibang mga bansang Arabo. Bagamat hindi lahat ng pamahalaan ay hayagang sumusuporta sa isang pag-atake sa Israel, ang pagkakaroon ng mga nagkakasundo na militiamen sa Iraq at Syria ay magpapalubha sa situation. Ang mga grupong ito ay maaring maglunsad ng mga pag-atake mula sa kanilang sariling teritoryo o suportahan ang mga operation ng iba. Kung magpapatuloy ang trend na ito, maaaring harapin ng Israel ang maingat na mata ng isang coalition ng mga kalaban na nakahanay sa ideolohiya at ang drone strike sa makatuwid ay nagsisilbing babala. Ito ay isang paalala na ang mga banta sa seguridad sa Israel ay hindi static. Sila ay umuunlad, umuunlad, at nagiging mas artificial. Kahit na ang isang malakas na drone ay maaring mukhang maliit ngayon, nangangahulugan ito ng mas malaking kabiguan.
Ang kakayahan ng mga bansa ay magiging critical sa mga darating na linggo at buwan. Habang lumalabas ang tanawin ng pagbabanta, malamang na muling sinusuri ng mga opisyal ng pagtatanggol ng Israel ang kanilang mga prioridad, ngunit hindi sila nag-iisa sa muling pagtatasa na ito. Ang mga panrehiyong aktor, pandaigdigang kapangyarihan, at international na mga tagamasid ay mas malapit nang tumitingin. Sa susunod na yugto, susuriin natin ang mga potensyal na kahihinatnan ng pagbabagong ito at kung ito ay nagpapahiwatig ng pagsisimula ng isang salunggatan sa rehiyon na kinasasangkutan ng maraming larangan at international na mga manlalaro. Ang pangako ng mga Aleman sa isang posibleng aksyon laban sa Israel ay nagmamarka ng pagbabago na lampas sa tactical na pag-unlad. Ito ay kumakatawan sa isang malaking pagbabago sa dinamika ng tunggalian sa Gitnang Silangan, kung saan ang presyon sa Israel ay hindi na nagmumula sa isang pinagmumulan ngunit mula sa isang lalong komplikadong network ng mga armadong grupo, mga agenda sa politika, at mga pinagsama-samang estratehiya. Bagaman ang interes ay ipinahayag bago ang pinsala, ang mga Aleman ay nagpasimula ng isang makabuluhang pagbabago sa bilis at saklaw ng mga confrontation sa rehiyon. Ang mga aktibistang Arabe, lalo na ang mga suportado ng Iran, ay lumipat mula sa simbolikong pakikipagtulungan tungo sa pakikipag-ugnayan sa pagpapatakbo. Lumilikha ang pagbabagong ito ng higit na magkakaugnay na tanawin at pinatataas ang panganib ng pagdami. Matagal nang hinahawakan ng panloob na tunggalian, ang Alemanya ngayon ay may mas nakikitang papel sa mas malaking pakikibaka para sa kapangyarihan. Ang kilusang Houthi, na kumokontrol sa mga pangunahing bahagi ng bansa, ay may higit na kapangyarihan at ambisyon. Habang ang drone strike nito ay maaaring hindi palaging matagumpay, ang kanilang pag-ulit ay nagpapahiwatig ng pangangailangan at layunin. Ang mahalaga ay ang epekto ng isang solong U A V at ang pattern na ipapaliwanag nito. Nagiging mas plasmatic ang pinagsama-samang pagkilos sa maraming larangan sa bawat pagtatangkang pagpapaputok, lalo na sa konteksto ng iba pang aktibong grupo sa Lebanon, Syria at Iraq. Ang pakikipagtulungan sa Iran ay ginagawang sentro ng grabidad ang istruktura ng pagbabanta na nagbibigay daan para sa magkatulad na puwersa sa mga depensa ng Israel mula sa maraming panig. Ang heograpiya ng rehiyon ay puno ng panganib. Sa Lebanon sa Hilaga, Syria at Iraq sa Silangan, at Yemen sa Timog, malapit nang makinabang ang Israel mula sa mga aktibong banta. Ang banta ay hindi mga random na pagtatagpo, ngunit ang mga potential na banta mula sa mga coordinated strike, sa pamamagitan man ng mga misyon, drone, o mga taktikang walang simetriko tulad ng cyber attacks. Ang militar ng Israel ay may mga sopistikadong sistema, kabilang ang distributed mission defense at high-precision fire capabilities. Gayunpaman, ang pagharap sa maraming sabay-sabay na pag-atake at ang doktrinang militar na nagsilbi ng mabuti sa Israel sa mga nakaraang salungatan ay lubos na umaasa sa mabilis, mapagpasyang aksyon laban sa puro pagbabanta. Ang doktrinang ito ay nagiging hindi gaanong epektibo kapag ang mga kalaban ay gumana ng sabay-sabay sa nagkalat na mga sinehan. Habang nagbabago ang tanawin ng pagbabanta, nagbabago rin ang postura ng Israel.
Ginagaya na ngayon ng mga pagsasanay sa militar ang mga tugon sa maraming pag-atake. Pinapabilis ng industriya ng depensa ang paggawa ng mga interceptor, control system, at tagakakayahan sa cyber. Pinagkukumpara rin ang civil defense. Ang mga lokalidad ay natututong tumugon ng mas mabilis at ang mga autoridad ay sumusulong upang ipagtanggol laban sa mga banta sa dating mababang panganib na mga lugar. Ang mga pagsulong na ito ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng Russia na wala ng sapat na oras upang maantala. Ngunit hindi lang si Israel ang artistang nagbabago. Mahigpit na sinusubaybayan ng U S at iba pang kaalyado sa silangan ang mga pagbabago. Ang ilan ay maaring mag-alok ng suporta sa pamamagitan ng pagbabahagi ng intelligence, tulong militar, o diplomatikong outreach sa mga pandaigdigang format. Maaring ituloy ng iba ang de-escalation para maiwasan ang energy shocks o political upheaval sa kanilang mga rehiyon. Ang pag-asam ng isang mas malaking digmaan ng mga panganib at estratehikong paghahambing, ang pagkawala sa gitnang silangan ay maaring makaapekto sa mga reaction mula sa Gulf sa Europa at Asia sa Washington. Ang mga tagumpay ay mataas para sa lahat. Sa hinaharap, ang pinakabagong senaryo ay nagpapakita ng patuloy na pagtaas ng aktibidad, particular na mula sa mga grupong Arabo na may kaugnayan sa electronic warfare at hybrid na taktika. Habang tumatagal ang sitwasyon, mas malaki ang pressure sa kahandaan ng Israel sa paglipas ng panahon kahit na ang mga system na binuo para sa kaligtasan ay nagsisimulang magbago. Ang gastos sa ekonomiya, individual na trabaho, at pakikilahok ng mamamayan ay maaaring lumikha ng panganib. Ang pinakamalamang na senaryo ay ang aktibong pakikidigma sa rehiyon. Sa sitwasyong ito, hindi direktang dumarating ang mga pag-atake, ngunit bilang bahagi ng mga pinag-ugnay na kampanya. Maaring buksan ng Hezbollah ang silangang hangganan at maaring masira ng mga milisya ng Syria ang lugar sa paligid ng Golan. Ang mga faction ng Iraq ay maaring maglunsad ng mas mahabang pag-atake, marahil ay nagta-target sa mga estratehikong infrastruktura. Ito ay maaring magdulot ng isang banta, ngunit isang panganib din sa mga mamamayan. Ang pangwakas na pagpipilian ay international na pagmumuni-muni. Ang mga nakaraang pagsisikap ay nagbunga ng magkahalong resulta, ngunit ang mga diplomatikong channel ay nananatiling bukas. Ang E U ay maaring makisali sa mga bagong negotiation, habang ang mga pamahalaan tulad ng E U, Russia, at China ay maaring magpigil batay sa kanilang sariling mga interes. Ang mga estado sa silangan na may impluwensya sa mga proxy group ay maaring magtiwala na sila ay kikilos. Gayunpaman, mahina ang diplomasya. Kung walang ibinahaging tiwala o isang karaniwang agenda, ang mga negosyador ay nanganganib na matalo. Gayunpaman, kahit na ang pansamantalang de-escalation ay maaring magpakita ng mas malaking salungatan, ang pagbuo ng tiwala, tulad ng mga pagsabog o mga kasunduan sa ibang bansa, ay maaring magbigay daan para sa mas malalim na pag-uusap. Sa bawat isa sa mga sitwasyong ito, ang hamon ng Israel ay ipagtanggol laban sa mga pag-atake at manatili sa bingit.
Ang tunay na seguridad ay hindi na isang bagay ng conventional na pakikidigma, ngunit ng pagpapatakbo sa isang tuloy-tuloy na larangan na nilikha ng ideolohiya, regional na tunggalian, at technological na pagbagay. Kung magpapatuloy ang mga bagong trend na ito, malamang na tataas ng Israel ang budget nito sa seguridad, palakasin ang mga alyansa nito, at maglalaan ng mas maraming mapagkukunan sa mga kakayahan sa panic at cyber. Maaari din nitong subukan ang diskarte sa pagpigil nito sa pamamagitan ng pagkalkula kung paano sirain ang mga individual na actor at buong adversarial network. Para sa mga bansang kasangkot, ang mga pusta ay pare-parehong mataas. Ang mga pag-away ng militar sa Israel ay maaring mag-trigger ng mga labanan na magpapapahina sa domestic na politika o makagambala sa mga mababang antas ng paglaganap sa ibang lugar. Ang mga ekonomiyang nasa ilalim na ng kontrol ay maaring patuloy na magdusa sa ilalim ng bigat ng matagal na tensyon. Maaring hindi mapigil ang opinyon ng publiko, lalo na kapag naabala ang mga pagsabog o mahahalagang serbisyo. Dapat isaalang-alang ng mga pinuno sa buong rehiyon kung ang paghaharap ay nagdudulot ng pambansang pakinabang o pangmatagalang kawalang tatag. Sa huli, ang nagsimula bilang isang localized drone strike mula sa Yemen ay lumilitaw na ngayon bilang isang babala ng isang mas malawak na panganib. Ang mga signal ay malinaw. Ang gitnang silangan ay pumapasok sa isang yugto ng mas mataas na pagkasumpungin kung saan ang mga pagkilos na minsang nakitang hiwalay ay maaring maging bahagi ng isang mas malaki at magkakaugnay na salungatan. Bagamat ang Israel ay nagpakita ng katatagan, ang margin nito para sa pagkakamali ay lumiliit sa bawat bagong harap na magbubukas. Ginagawa nitong hindi optional ang madiskarteng foresight at diplomasya sa rehiyon, ngunit mahalaga. Ang kamakailang U A V strike na inilunsad mula sa Yemen ay isang malinaw na senyales na ang labanan sa gitnang silangan ay pumasok sa isang mas pabago-bago at komplikadong yugto. Ang dating nakikita bilang isang paghaharap sa pagitan ng Israel at Iran ay umuusbong na ngayon sa isang mas malawak na pakikibaka na kinasasangkutan ng maraming bansang Arabo at mga armadong grupo. Ang pag-atake ng drone ay maaring hindi nagdulot ng pisikal na pagkasira, ngunit ang pampolitika at estratehikong epekto nito ay hindi maikakaila. Sinasalamin nito ang lumalaking pattern ng pagkakasangkot ng Arab sa direktang aksyon laban sa Israel na nagpapakita kung paano lumalawak ang mga linya ng pakikipag-ugnayan sa buong rehiyon. Ang pag-unlad na ito ay nagpapakita ng isang mas malalim na pagbabago sa regional na dynamics ng kapangyarihan. Ang pagpayag ng mga aktor tulad ng Houthis na magsagawa ng mga pangmatagalang welga ay nagmumungkahi ng mas mataas na antas ng organization, suporta at layunin. Ang pangkat na ito ay hindi gumagana ng hiwalay. Sa halip, lumilitaw ang mga ito na bahagi ng isang maluwag ngunit pinag-ugnay na network kasama ang Iran sa core nito.
Habang patuloy na tinatanggihan ng Iran ang direktang paglahok, ang impluwensya nito sa pamamagitan ng suportang pinansyal, supply ng mga armas at madiskarteng direksyon ay mahirap na hindi pansinin. Ang pagtaas ng dalas at pag-abot ng mga pag-atake na ito ay nagpapakita na ang Israel ngayon ay sinusubok sa mas maraming larangan kaysa dati. Współpraca z Niemcami oznacza więcej niż po prostu kolejne spotkanie. Nagpapakita ito ng Southern Vector para sa salunggatan na umaakma sa mga kasalukuyang banta mula sa Lebanon, Syria at Gaza. Ang pagpapalawak ng pressure na ito ay magpapalubha sa postura ng pagtatanggol ng Israel na namamahagi ng atensyon at mga prinsipyo sa isang mas malaking heograpikong lugar. Ang mga estratehikong implication ay malalim. Dapat nang maghanda ang Israel para sa mga hamon at kawalan ng katiyakan nito. Kung ang mga banta na ito ay patuloy na hindi masusugpo, ang rehiyon ay maaring humarap sa isang panahon ng kriminal na kawalan ng katiyakan, na may panganib ng bukas na digmaan sa maraming larangan. Ang pangangailangan para sa international na diplomatikong pakikipag-ugnayan ay nagiging mas mahigpit sa pagbabago ng tanawin na ito. Bagamat maaring piliin ng Israel na gamitin ang mga responsibilidad nito, naniniwala ako na ang mga bansang pambansa ay hindi na mga pasibong manonood. Ang kanilang aktibong pakikilahok ay nagbabago sa kurso ng krisis at nangangailangan ng isang koordinadong pagtugon sa buong mundo. Dapat kumilos ang mga gobyerno, alyansa, at multilateral na institusyon bago matapos ang sitwasyon. Dapat bigyang prioridad ang mga hakbangin sa diplomatikong de-escalation, paglutas ng salunggatan, at pangmatagalang pakikipagtulungan sa seguridad. Hindi sila dapat nakalaan para sa pag-uusap, kahit na hindi direkta. Ang pagbuo ng tiwala, pagpapanatili ng naaangkop na mga mapagkukunan, at pagbibigay ng tulong sa mga akusado na individual ay maaring maging panimulang punto para sa mas malalim na negotiation. Ang mga bansang may impluwensya sa mga pangunahing pag-ari, tulad ng U S, Russia, at mga bansa sa kanluran, ay may mahalagang papel sa paglalapat ng presyon at pag-alok ng pamumuhunan, kaya nagiging isang mapanirang cycle ang rehiyon. Hindi dapat i-dismiss ang German U A V attack bilang isang event. Nagpapadala ito ng mensahe sa Israel at sa mundo na ang balanse ng kapangyarihan ay nagbabago at ang mga patakaran ng pakikipag-ugnayan ay naibabalik. Ito ang sandali para kumilos, hindi maghintay. Kung ang diplomasya ay mabibigo na humawak ngayon, ang gitnang silangan ay maaring makakita ng isang antas ng digmaan na nakakabahala hanggat naaalala ko.